Buong pusong ipinagmamalaki ng pamilya Yulo ang pagkapanalo ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo matapos itong gumawa ng kasaysayan at masungkit ang gold medal sa naganap na Olympics twenty twenty-four. Si Carlos Yulo ay isang dalawampu't apat na taong gulang na gymnast na ipinanganak noong Pebrero labing-sais taong two thousand dito sa Malate, Manila. Lumaki sa simpleng pamilya at nagsimulang mag-training sa gymnastics sa edad na pitong taong gulang. Si Carlos Yulo ay nagkaroon ng malaking ambag sa gymnastics ng Pilipinas sa kanyang mga nagawa sa larangan ng sports. Ayon sa kanyang ama na si Mark Andrew Yulo, bata pa lang ay nakitaan na nila ng potensyal si Carlos dahil sa hilig nitong magtumbling. Hanggang sa sunod-sunod na itong sumabak mula sa mga maliliit na paligsahan hanggang sa ginulat nito ang Pilipinas na makagawa ito ng kasaysayan bilang pinakaunang Pinoy na nakasungkit ng gold medal sa larangan ng gymnastics noong Sabado, August three ngayong taon. At hindi pa riyan natatapos ang lahat dahil hindi binigo at mas pinahanga pa ni Carlos ang kanyang mga taga-suporta nang makuha ulit nito kagabi ang pangalawang gintong medalya para sa Pilipinas nang pangunahan nito ang vault finals ng Men's Artistic Gymnastics.
Hello, Nak. Congrats sa'yo. Congrats sa inyo ni Chloe. Sana mag-usap tayo. Usap kayo ni mama mo. Kung ano man yung ano, pag-usapan natin. Na kasi hindi totoo yung mga kumakalat na balita eh. Maraming salamat sa'yo, Nak. God bless you.
Ang uh, message ko sa'yo is proud na proud ako sa'yo, kuya, and sobrang saya ko nung napaiyak mo ako kagabi kasi di ko tala na bigla ako hindi pa rin talaga ako makapaniwala.
Ayon sa ama, sa nakita niya palang na paghahanda, trainings ni Kaloy ay kumpiyansa na siyang mapapanalo nito ang gold medal. Ibinahagi niya rin na ang pangarap ni Carlos ay ang makasama niya ang kanyang kapwa gymnasts na mga kapatid na sina Eldrew Yulo at Iza Yulo sa Olympics twenty twenty-eight.
Talaga si Kaloy, yung gusto niya na talaga nung una pa lang, Olympic Japan pa lang sa Tokyo. Gusto niya na makuha yun. Siguro nag-motivate yun yung natalo siya eh. Four years niyang pinagtiisan na yung talo niya. Yung maiyak, mangiyak-ngiyak siya nun. Kumpiyansa na ako kasi iba na yung ano niya eh. Yung, lalo na pag sa training, seryoso na sila eh. Kaya minsan sinasabayan ni Drew, nag-uusap, nagbabanding sila ni Drew.
Samantala sa kasagsagan ng pagkapanalo ni Carlos sa Paris, proud naman na ipinasilip ng kanyang ama ang sandamakmak na medalya ni Carlos simula nang ito ay bata pa. Halos wala na nga raw silang mapaglagyan kaya ang iba ay hindi pa nila naisasabit. Ngayong buhos na ang matatanggap ni Carlos na pabuya mula sa gobyerno at sa iba't ibang kumpanya, individual na sumusuporta sa kanya at sa kabila ng mga kontrobersiyang lumilitaw online sa pagitan niya at ng kanyang ina na si Angelika Yulo, nilinaw ni Andrew Yulo pati na rin ang kapatid ni Carlos na si Eldrew na wala silang ibang intensyon o anumang habol kundi ang makasama lang ito at maayos na ang kanilang pamilya.
Sana po, pa, mag-ano kami, mag-usap-usap kami family. Yan, si Chloe, yan, para matapos na tong ano, yung Konting ano lang yan, minor lang. Kahit sa kanila na yung cash, <laughs> wala nang problema basta magkabalikan lang yung lo- love ng family.
Hindi ko naman namin pinipilit na bumalik, pero if ever na maisipan mo is always free kami. Hindi kami lumalapit sa'yo kasi dahil nanalo ka. Gusto lang naman namin kayo makabond nang hindi namin sinasabi or hindi namin kailangan sabihin. Naisipan nyo yung hindi pa namin kailangan ipagsabi sa inyo, parang nanghingi kami ng lima. Parang ganun, like, kuya, pengi naman attention mo. Parang ganun.
Nakiusap din si Eldrew kay Carlos na sana ay ito na mismo ang gumawa ng paraan para magkabati na sila at ng kanyang ina.
Babae kasi si mama eh, and alam mo naman kapag babae talaga matataas talaga ang pride. Kailangan talaga natin mag-adjust. Ayun talaga gawain ng lalaki is parang mag-adjust na lang and babaan na lang natin yung pride natin para tapos na ang gulo. Ang ayaw lang kasi ni mama is yung kami lagi nalapit para sa attention niya, which is mali naman talaga. Siyempre dapat may kusa ka rin. I mean, I'm not mad about it. I'm just, eh, you know, nagtatampo lang na kailangan pa namin isik yung attention mo na kailangan, especially kapatid mo, hindi naman mataas pride ko. Nagalit din naman ako sa'yo, pero temporary lang.
Hanggang ngayon, ayon sa ama na si Andrew, ay patuloy pa rin nilang tinatawagan si Carlos Yulo para makausap ito.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!